So, ganito lang kadali guys yung aking pagsaset ng scene ng camera gamit ang ating tablet phone. Okay, humira muna ako. Siyempre, yung nasa likod natin yan. Kung makikita niya, ililipat ko ito. Then, ayan na. Okay, nasa likod na natin siya. Yan, no? Hi, guys. Okay. Dito naman sa isa. Yan, yung cellphone ko nasa harapan, no? Ayan ang scene. So, pag pinagsama-sama natin yan, yung... Oh, di ba? Uy, astig, di ba? Astig. Yan. So, ganun lang kadali pag magseset ka ng live sa stage o kaya naman sa isang event. Pag magseset ka ng live. Pag-aaralan pa natin kung paano maglagay ng lyrics dyan, no? So, yan na. Bye-bye. Walang pasok kaya enjoyin natin ang ating walang C L A, no? So, dyan lang muna tagtatapos ang lahat.